Boy Millionaire.
Ah, Boy Millionaire.
Feeling Boy Millionaire.
Ah. So, ilang followers na po kayo or subscriber? A stands for Kyle Andrew. KA Studio 101. Abangan nyo po, may mga talk show na akong ilalabas. Yes! All about OFW. Okay? So, abang-abang lang kayo. Okay? So, and of course, Arnel. So, si Arnel pala ay na-future sa Riyadh Vloggers of the Month. So, hindi basta-basta si Kuya Arnel. Kuya Arnel, come join with me just to promote your channel and tell what is all about your channel. Palakpakan po natin sa Riyadh Vloggers Association ba yun, di ba?
Yun, magandang gabi po sa lahat, sa mga kababayan ko dito. My name is Arnel Guatno. Please follow my page. Yun lang po. <laughs> Maraming maraming salamat po and ilan ba yun? Na-featured ako nung ano eh, parang this month na Vlogger of the Month. And di ko expect yun kasi hindi naman sinabi sa akin, di sana nag-send ako ng mas magandang picture eh. <laughs> Gulat na lang ako. Yun lang po, maraming maraming salamat po.
Oh, wait lang. Ano ba ang content ng ano mo? Oh, ng content mo, ganun.
Mostly ano lang, yung mga daily mga ginagawa ko lang sa araw-araw. Tapos yung mga traditional nila dito, yung mga pagkain, yun.
Sa Saudi Arabia.
Kasi matagal na rin po ako dito sa Saudi, kaya alam ko na rin po talaga yung mga ginagawa dito, mga pagkain nila, yun lang.
Yes. Yan, nakaka-inspired po si Kuya Arnel Guatno. So follow his page, Arnel Guatno. Okay? Next po, tawagin po natin ang pinakamayaman sa lahat. Wala kayo dyan. Ang nagniningning ngayong gabi na naninilaw sa kanyang aura. Sir, halika kayo dito sa ano. Ayan. Pakilala kayo, tapos ano po yung channel nyo at promote nyo rin kung ano ang klaseng content meron kayo. Wamos.
Magandang gabi po sa lahat. Salamat po sa ano,
Tunay ba to?
Pa-follow na lang po, Icaca Vlogs.
Icaca Vlogs. Ikaka?
Icaca Vlogs.
Parang ikaka good day mo, gano'n gano'n. Parang ikakasama mo, ganyan. Basta ikaka. Ah, okay.
Follow na lang po.
Ano bang laman ng mga content mo, kuya?
Ito po yung bago kong content ngayon. Boy Millionaire.
Ah, Boy Millionaire.
Feeling Boy Millionaire.
Ah. So, ilang followers na po kayo or subscriber?
Almost 4,000 po sa YouTube.
Ah, Grabe ha, 4,000. Tapos ako lang is 2,000. Mag-ano lang, collab na lang kaya tayo para maging 6,000, di ba? <laughs> Oh, magaling, no? So, ipa-follow natin yan. So, huwag po natin kalimutan, mga kababayan, icaca Vlogs sa YouTube yan. Ah, sa YouTube. So, all about millionaires. Paano yumaman. Ganon. Wow. Thank you so much, Kuya.
Salamat po.
So, sino?
Ask mo kung ano spelling ng Icaca niya.
Ah, oo nga. Spelling.
ICACA.
Ah, ICAC. As in I, C, as in cat. And A, as in apple. So, icaca. Ganon. Thank you so much, Icaca. Ano pangalan mo, Kuya?
Armstrong po.
Ha?
Armstrong.
Armstrong. Oh, Armstrong.
Totoo pangalan.
Sino kayo ano? Lady ni Armstrong sa ano? Sa Armageddon? <laughs> Ah! Sa Voltes 5. Thank you so much, Kuya. Okay, icaca Vlogs po. Abangan po natin at i-follow at subscribe po natin. Lahat po ng mga vloggers dito sa Hail, suportahan po natin. Okay? Marami tayong matutunan sa <laughs> pamumuli natin sa pamilya. Nagdadala po sila ng kasiyahan sa atin. So, huwag po natin kalimutan. Sino bang mga vloggers dito? Si Ron J. Wala.